Hello guys, good evening. So ngayon guys, samahan niyo ako mag-unbox nito guys. Itong aking i-unbox. So malapad ito siya guys at saka malaki. So pero madali na naman siya buksan. So samahan niyo ako guys sa pag-unbox nito para meron naman tayong malagyan ng ating mga gamit. Well, actually, naka-order na ako nito ng isa and then nagustuhan ko yung quality and the form at saka yung kanyang face, kaya kumuha ko ulit. So, without further ado, let's unbox this guys. Ayan. O, diba? So, napakalaki niya at napakahaba. Alright, so let's do it. So, ito guys yung i-unbox ko. Ayan. So kitang-kita nyo guys yung kanyang laki tsaka yung kanyang haba at lapad. So i-unbox na natin siya guys. So I'm going to make use of my scissor. Ayan, so paalala, mag-ingat sa paggamit ng gunting. So, bubuksan ko na siya mga guys. So, dito tayo magsa-start. Ayan. So, matagal na ito dito sa bahay. So, ngayon ko lang siya i-unbox. So, you know, busy naman yung aking linya. Kaya ngayon ko lang siya na notice. So, buksan na natin siya guys. So, yung color niya is, ano guys, color gray. Yes, color gray siya guys. So, meron pang scotch tape. Ayan. Okay. Right. So guys, napakahaba niya. Cut natin dito sa gitna. Alright. Ayan. Alright. Okay, ito na siya guys. Ayan.
Alright, so ito na guys. Ayan. So parang ano siya, no? Parang door size. Ayan. So dito natin ilalagay yung ating mga excess na gamit para hindi makalat yung ating room. Ayan, so ito yung kanyang paglalagyan ng mga gamit. Ayan. And ito yung kanyang lock. Then may kasama rin itong lock guys. Both sides, dito sa kaliwa at dito sa kanan. Ayan. Ganito naman siya pag naka-horizontal. Ganito naman pag naka-vertical. Ayan. So yung lock nito sa both sides, nasa loob yung lock niya. So para hindi mapasok ng mga ipis, hindi mapasok ng mga maliliit na spiders, at saka hindi syempre maalikabukan, o diba? Bale ito lang yung mga maalikabukan pero pwede ring malinisan. Alright, ayan. So na-unbox na natin guys. Ito. So thank you sa pagsama sa aking unboxing session. Ayan. So if you are new in my channel, guys, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga vlogs, educational videos ko, and mga shorts videos. So that's all guys, and thank you for watching this video, and a pleasant evening to all. Bye-bye!